Ba't may sako dyan?
Buhay-buhay. Ay, ano, nylon sa ano, pangaskas.
Oh, buhay pa man na. Siya.
Ah, dito. Okay. Sige, dah. Ay, malaki ito.
Dito, isa pang gasolin. Kaya abutin ko ang buntot.
Dito na yun. Dito. Dito.
Okay.
Kaya ba?
Oo.
Ano kaya mabunta sinta rin.
Si Bintahan.
Tahan yan.
Si Bintihan.
Ha?
Si Bintihan.
Kasi bilas. Doon kami man magsintahan.
Oh.
Go!
Bantay. Good morning, Bantay. <laughs> Morning, Bantay. Mm. Huwag mo ipakita ang bayag mo. Mm. Mm. <laughs> Apir, apir, apir. Apir, apir. Apir, apir, apir. Hmm? Apir, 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 apir. Mm. Mm. Biti ka dyan, Iris. Iris.
Ay, bahala ka magdamagin na. Laging usapan na.
Yun, umaga naman ka-vloggers. Pinulo na namin ang aming mga area. Walang sumibad. Yan ang ating mga pain. Galunggong, buo. Nangungundak tayo. Walang sumibad kahit isa dito sa mother. Grabe ang pagtumal talaga ngayon ng isda. Pang-apat namin na araw ito ngayon. Hindi na kami nakahuli. Yung lang nahuli na ano, big eye na malaki, tapos yung una-una yung black marlin ni Paring Marte. Halos lahat ngayon mga ka-vloggers. Lahat ng mga isda dito sa laot, wala talaga. Lahat ng may mga private, walang nakahuli.
Pati sa tabi, wala rin nakahuli. Grabe ang pagtumal ngayon, sabay-sabay, pati sa Surigao. Monitor namin yung kakumpanya namin doon si Harvey. Taong, taong gubat, wala ding mahuli doon. Ubos na daw ang gasolina niyan, huli niya ay dalawang ano pa lang, dalawang fiber. Kulang pa sa kilo at sa krudo. Grabe ang paghirap namin ngayon. Nung nakaraan laot namin ay twenty-three araw kami bago nakauwi. Kaunti lang din huli namin na yun, lugi. Ang binta na yun ay four hundred thousand lang, ang konsumo kalahati milyon. Napakamura pa ng isda na yun. Ang video pala natin ay mga kablogger sa pagbaba ng isda ay na delete. Hindi ko na na-upload. Hindi ko sinasadya na delete yung video pagbaba ng isda na yun. Grabe kamura din ang ano na yun. Pag binta namin isda dahil doon sa mga nalubog na barko sa ano ah, Manila Bay. Yung nagkalat na oil spill. Kaya nagmura ang isda. Ano lang ang kilo ng isda na yun? singkwenta ang tulingan. Ang tuna na tig twenty ay ano lang one ten. Ang big eye na tag treintahan ay seventy. Tapos ang bluefin tuna eighty. Grabe talaga kamura. Sa loob ng twenty-three araw wala talaga kami in-income. Ngayon wala na naman si Badan isda, tapos mura pa din. Iyak talaga kami itong mga isda, wala talaga kaming hanapin ito. Kahuli mga ka-vlogger si akla ng ano, malaking big eye. Ayun o, sampa na. Tinali niya na sa unahan ng series. Laking big eye.
Dalawang oras, baton.
Dalawang oras niya binanton. Pang apat na araw ngayon bago nakadagdag. Grabe ang tumal ng isda ngayon kahit saan. Tiglugi ngayon ang mga bangka. Lah. Latak na kla. Kakalawom.
Size.
Size. Ah, nakuha bigay oh.
Galunggong lang sila ba eh.
Hmm.
Dali lang sa mga ilab.
Paborito dyan na yung bigay.
Basta makita lang yan ng isda, kain lang yun na.
Laglag pa talaga yung akin eh.
Oo.
Yung. Nandun yata sa kung patron sila. Oo.
Bitawan mo yan, Rel. Buhay pa.
Bodega mo na natin ito ilagay.
Ha?
Patay niya mo. Hindi na ito, mga pitpit nito.
Oh, durog yung ano dyan, pirit.
Diyan.
Patong muna natin, tapos mamaya natin natin ito.
O baka mapari baka maparisan mamaya hapon.
Patong mo muna. Ha? Ha?
Baka may makahuli pa mamaya.
Buhay pa. Doon muna namin ilagay.
Tara, ilagay.
Mamaya na namin natin yung pa. Mamdagdagan pa.
Ganso rel. Ganso. Sa buntot.
Mo, buhi pa oh.
Pag may kasama na, ilagay na natin ito pagka
Eh, kalaki ng mga.
ah, pakabagkat dyan sa bangko eh. Ah, sigurado ito.
Okay.
Sige.
Da. Ay, malaki ito. Dito, isa pang ganso rel. Kaya abutin ko ang buntot.
Dito na yun. Dito, dito. Kahaba.
Okay.
Kaya ba?
Wow.
Tahan ko yan, mabunta sinta eh.
Si Bintahan.
Tahan yan.
Si Bintihan.
Ha?
Si Bintihan.
Wala na sintahan yan, pare. Sinta yan. Huli ni Pakote, seventy-four kilos yun eh. Maliit yun.
seventy-four?
Oo. Maliit yun dito.
Yung malaki niya na huli.
Oo. Oo sa mata ba?
Yung...
Kaya pala umabot ng
Kaya pala. Oo ah.
Laki ito. Ilang kilo yung huli mo? Ah, yan. Yan. Yan.
Oo ah.
Malaki ito.
Ayan, kaya ilagay.
Maya, may ribbon. May ribbon.
Ang makinista naman sila hindi, hindi man maalam, taga-Karlagan. Alam lang ay magtali ng krudo lang at saka hindi nga maalam ang speed rin. Baka ihirap pa yun.
Galundon. Akla, akla. Swerte mo talaga akla. Kada laot ba nakadali si akla ng bigay, yung malaki.
Bigay.
Bigayan ninyo yun.
Yung nakaraan ay mga sixtyhan niya yata yung bigay niya.
Ilan?
sixtyhan.
Kaya tatay. Malaki yan.
Malaki ito.
Dito maganda yung malalim na dito ay.
Malaki ito.
May tagulan nila.
Manuul pala yun, no?
Ano?
Ano? Ano mo, di ba?
Nasa tawag, nasa tawag. Nagultan pa.
Eh, may galbutan pa.
Ibang pangalan, no? Akla. Ito mo namin ilagay, ilagay at mapitpit yung mga pirit doon.
Dito, malalim na dito sa banda ay. Yung ano na lang.
Daw.
Kasi bilas plus. Doon kami man eh, magsintahan ito.
Oh.
Hmm. Hmm.
Ito. Ito, naggasgas na.
Sakto lang. Tupong sa buka ng budiga.
Mag-truck tayo, Jong.
Oh, oh, oh. Ah, kaya para dito yan. Bali wala dyan. Pitpit yung mga pirit doon. Mapitpit yung mga pirit pag doon nilagay.
Kaya dong. Kaya dong.
Huwag na ba Bulog si kana na ito.
Wala na akong hilo.
Gahi naman na paglabas dyan kay natamaan na sa lamig.
Wala ko dito tumigas.
Igo na sa lamig kay buhay pa. Buhay pa. Pisok-pisok pan mata pag ilo. Ayaw cool, bugnaw cool.